Ano ba yung mga videos na hindi ma-monetize? O yung mga videos na may prohibited formats? Kung bago ka lang sa Facebook Reels at hindi mo alam ang mga bagay na ito, ang videong ito ay para sa iyo. Welcome po sa channel ko, CAPinoyTV. Ginawa ko ang videong ito kasi marami pa rin akong nakitang mga videos na ina-upload ng mga ka-reels natin at gusto ko lang silang tulungan kasi parang hindi nila alam at hindi nila nabasa ang community guidelines ni Facebook Meta. Klaruhin ko lang to. Yung mga videos na may prohibited formats ay hindi to bawal i-upload. Kahit, kahit anong video ay pwede mo i-upload. Pero yung mga videos na may prohibited formats ay wala kang matatanggap na sahod galing kay Facebook Meta. Ang videong ito ay hindi ko gawa-gawa lang. May proof talaga ako galing kay Facebook Community Guidelines and Policies. So i-discuss ko sa inyo ngayon ang seven common prohibited formats na nakikita ko na ina-upload pa rin ng mga ka-reels natin. So mga idol, mga ka-reels, tapusin nyo ang video na ito para may matutunan naman kayo. Simulan na natin. Prohibited format number one, static videos. According to Facebook Meta, static videos are content that contains one static image and little to no motion. Ito yung example yan. Ito yung ina-upload natin na picture lang or isang image lang na hindi gumagalaw at ginawa lang nating video. Nilagyan lang natin ng text o background music. Ang gusto ni Facebook Meta na ang video natin is may value at may makukuhang aral ang mga viewers niya. Prohibited format number two, static image polls. According to Facebook Meta, static image polls are content posted for the sole purpose of increasing engagement by asking people to react to questions posed by the content. Ito yung example niyan. Maraming nag-upload sa, sa Facebook Reels na nag, mayroong mga choices. Nag-a-ask doon na anong brand yung mas maganda. Yung Samsung ba? Yung Apple ba? Yung Nokia ba? Tapos, yung mga uh, viewers naman, nagre-react din sila, nagre-reply. Tapos, yung purpose pala nun is pangpataas lang ng engagement. Ayaw ni Facebook Meta ang panlinlang lang ng mga viewers at mga fake content para lang makakuha ng mataas na engagement. Yung mga ganong content is prohibited format yon at hindi yun magkakasahod kay Facebook Meta. Prohibited format number three, slideshows of images. According to Facebook Meta, slideshows of images are content that primarily displays static images played in succession.
Ito yung example niyan. Yung mga pictures natin, uh, ginagawa nating slideshow. Nilagyan din natin ng mga background music. So ito ay static, static videos pa rin, hindi gumagalaw. Kasi ito ay mga pictures lang. Wala tayong mga value na makukuha nito at wala tayong aral na makukuha dito. Kasi parang, parang dinidisplay mo lang yung mga pictures mo sa mga memories mo, sa mga adventures mo, kung ano pang mga ginagawa mo. So hindi ito gumagalaw kasi ito ay mga images lang. So hindi pa rin ito mamonetize kasi ito ay isang prohibited format according kay Facebook Meta. Prohibited format number four, looping videos. According to Facebook Meta, looping videos are content that loops and displays the same segment multiple times. Ito yung example niyan. Ito yung mga videos na gumagalaw pero pabalik-balik. Wala tayong makukuhang value nito at aral nito. Kung tingnan nyo naman ang mga videos na mga ganyan, yung pabalik-balik lang, parang boring tingnan. Ayaw ni Facebook Meta ng mga ganyan. Lalo na, wala kang value talaga at aral na makukuha dito. So ito ay isang prohibited format na non-monetized content. Number five, unoriginal content. Ito yung mga videos na hindi sa atin, hindi natin gawa, gawa ng mga ibang tao. Example niyan. Yan si Coco Martin, napakasikat na artista yan. Yung mga videos niya is mga million views yan. Dinadownload natin yung videos niya sa YouTube Shorts or sa TikTok at ina-upload natin sa Reels natin para magkaroon tayo ng maraming views din. Pero yan ay bawal na bawal. So wag mo na try yang gawin. Ayaw talaga yan ng Facebook Meta at magkaroon pa tayo ng restriction yan. Magkaroon tayo ng unoriginal content or reuse content. Pero may sinasabi ding fair use. Yung mga ibang content creator, yung mga professional na content creator, dinadownload nila yan, tapos ginagawa nilang reaction videos. Magaling kasi sila mag-edit at magaling din silang gumagawa ng mga reaction videos. So yung mga videos na yun is non-monetized at hindi tayo magkakasahod ni Meta niyan. Magka-restriction pa tayo. So wag na lang natin itry na mag-upload ng mga videos ng hindi sa atin. Number six, videos with watermarks or logos from other platforms. Ang pinaka-example nito ay ang video galing kay TikTok. Kasi yung video na ina-upload mo kay TikTok, automatic yan may logo galing sa kanila. Tapos kung i-upload mo naman yan sa Facebook, of course bawal yan, hindi yan pwede. Kasi si Facebook at, si, at saka si TikTok ay magkompetensya silang dalawa.
Kaya yung mga videos na ganun na may logos, kahit logo or watermarks from YouTube or other platforms, ay bawal at non-monetized content yan para kay Facebook Meta. Ang gusto kay Facebook, yung kay Facebook, kay Facebook. Yung kay Juan, kay Juan. Ganun lang yon kasimple. Number seven, the last but not the least, background music. Ito yung mga music na ginagamit nating background para maganda naman tingnan at maganda pakinggan yung mga videos natin. Pero mag-ingat tayo sa mga background music na gagamitin natin. Kilala nyo ba siya? Siya si Britney Spears. Ang mga music ni Britney Spears ay sobrang sikat. Kaya wag na wag niyong gamitin na background music ang mga music ni Britney Spears kasi one hundred percent copyright talaga yan. So mag-ingat tayo sa mga music na gagamitin natin. Kung gusto niyo ng copyright free music na galing kay Facebook, doon tayo mag-download sa Facebook Sound Collection. Meron din akong videos niyan kung paano tayo mag-download doon. Kaya mga idol at mga ka-reels, mag-ingat tayo sa mga background music na ating gagamitin. Tapos every time na mag-download kayo, ah, mag, sorry, mag-upload kayo ng videos na may background music, i-check nyo agad doon sa violation alerts. May videos din ako dyan kung paano mag-check sa mga violation alerts. Alam nyo ba na may mahigit fifty videos ang dinidelete ko? Kasi alam kong may mga violation talaga yon. Kahit chinecheck ko na sa violation alerts, no violation. Pero kung mag-apply na tayo sa, uh, monetization, alam kong magka-violate talaga yung mga videos na yon. Kaya dinidelete ko yung mga videos na yon kasi yung mga background music na ginagamit ko is mga sikat. May mga unoriginal videos rin ako. Tapos may mga prohibited formats din ako. Kaya mga ka-idol, mga ka-reels, kung pwede lang, i-check nyo na rin yung mga videos nyo, yung mga reels nyo, hanggang sa maaga pa para hindi masayang naman yung oras at pagod nyo. At mga ka-idol, ka-reels, sana rin may natutunan kasi kayo sa video na ito. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakishare naman sa mga friends natin. So mga idol, huwag nyo kong kalimutang i-follow para sa next video. At masasabi ko sa inyo, maraming salamat sa inyong suporta. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan ang Panginoon kasi siya lang ang tutulong sa atin sa tanang panahon.